Hindi maiwasang maging emosyonal ng gurong si Charmaine. Ngayong araw kasi nakatanggap ito ng espesyal na regalo mula sa espesyal din nitong estudyante. Ang pulang bag naglalaman ng mga tsokolate at mensahe mula sa magulang at mag-aaral.
Ang happy ko lang, <laughs> naiyak nga ako kanina kasi alam niyo yun, may mga nakaka-appreciate yung mga parents, yung mga students. Alam mo yung mga students, kahit feeling mo hindi nila nararamdaman yung nararamdaman mo. Alam naman ng mga parents yon. May mga pa-thankful messages din yung mga parents, thankful gifts, ganun. Kasi natuturuan namin yung mga anak nila.
Tutok naman sa pagbibigay ng instructions at pagtuturo si Teacher Marjorie. Bawat hawak ng lapis at pagsagot sa papel ng mga estudyante kanyang tinututukan. May kalayuan man raw ang kursong kinuha sa propesyong tinahak, labis ang tuwa sa puso na kanyang nararamdaman na nagagabayan niya ang mga mag-aaral sa SPED ng Baguio City.
Sobrang challenging talaga pag titingnan mo talaga nung una sa akin. But then, sabi ko sa sarili ko, parang need talaga kami ng mga students na kagaya nila. And doon ako mas na-inspired at sabi ko, sige, I take the challenge.
Mga kasanayan naman sa matematika at pagsusulat ang tinututukan ni Teacher Leia.
My motivation is to spread awareness sa mga tao na hindi pa masyadong na-inculcate or hindi pa masyadong nakakaalam sa pagtuturo ng mga special students with special needs. For us, we believe that everyone is special and everyone needs learning.
Sina Teacher Charmaine, Marjorie at Leia kabilang sa libu-libo mga SPED teachers sa bansa. Madalang man kumapuri sa kanilang kadakilaan, ang mga ito hindi nila iniinda. Kada araw, hindi bababa sa limang mga estudyanteng may special needs ang kanilang tinuturuan. Mahaba-habang pasensya ang kinakailangan sa trabahong ito.
May nilalabas silang behavior na iba't iba everyday. Hindi nga sila same. Kahit same sila na ASD, hindi pa rin same yung mga behavior na pinapakita nila. And everyday, may mga progress. Everyday din naman, may mga papalit-palit na attitude, behavior.
Iba't ibang edad rin ang kanilang tinuturuan mula sa iba't ibang estado ng buhay. Ilan nga ay scholar. Kaya laking tuwa nila kapag ang mga estudyante nakakagawa ng iba't ibang mga obra. Ang ilan sa mga ito idinidisplay pa sa isang exhibit sa lungsod ng Baguio kamakailan. Kanilang mensahe sa mga kapwa guro sa pagdiriwang ng National World Teachers Day.
Po, sa mga kapwa SPED teacher ko po, habaan lang yung pasensya. Tapos, yung mga effort naman natin sa mga students natin, kitang-kita din ng mga ibang tao. So, natuturuan tayong Alam mo yun, magmahal ng endless. Kasi kahit minsan nagtatantrums yung iba, nananakit na din, ma-realize mo din na pagmamahal din pala yung ginawa nila sa'yo.
Sa pagmamahal, kalinga at gabay ng mga gurong ito, mapapatunayang your teachers are your second parents. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.